Dalawang kilo ito. Tapos, yung may litid sa laman.
Kalitiran.
Ah, kalitiran po, ito po.
Ang
Ilang kilo po?
Dalawang kilo.
Dalawang kilo. Kukuha ko kayo po ng kalitiran.
Ayan, tapos namimili si misis ng baka dito.
Pagkaldereta ka. Litid, ah,
Yes po, ito po yung maliit na laman. Yan. Dalawang kilo po.
Saka dalawang kilong spare ribs. Tapos tayo di, ilan sa atin?
Boss, magkano yung laman?
Laman po, three eighty.
three eighty. Spare ribs.
Pero it's three hundred.
Yun, no? Dalawa sa
Ay, yung mga ganito. Boss.
konti.
two fifty po, two fifty.
two fifty.
Talaga laman may litid, ma'am.
Tundila.
Yung dila, three fifty po, three fifty a kilo.
three fifty.
Bulalo, nine hundred.
Tayo. three eighty, yung may litid. three eighty ang kilo. Bali, ilang kilo to?
Dalawa po mahigit, seven seventy.
So, sobra sa dalawang kilo na. Mag-check na lang pang kaldereta, hindi masyado na naman. Bali, seven hundred.
seventy.
Gawin ko lang eight
Gawin ko na eight hundred po. Konti na lang naman.
Ano
Konti na lang naman ang kulang. Hindi ko na ikukuha sa litid ko ito. Ito. Okay. Ganyan.
Hindi mo ba dapat pa kami?
Ano dito, ma'am? Ilang kilo, ma'am?
Ayan, dalawa.
Okay, na. Bye.